Magandang araw, class! Bago tayo dumako sa ating bagong talakayan, ay mayroon akong inihandang paunang gawain para sa inyo. Alam ko naman na ang bawat isa sa atin ay pamilyar na sa larong ito. Ito ay ang Family Feud! Alam kong handa na ang lahat, kaya tayo na ay magsimula. Mangyaring ilagay ang inyong mga sagot sa comment section. Nag-survey kami ng sampung social studies student magbigay ng mga isyung kinakaharap ng ating bansa. Inflation, terorismo, krisis sa pamahalaan, and climate change. Batay sa ating naging gawain, ano kaya ang ating pag-aaralan sa araw na ito? Tama kayo, class, ang ating pag-aaralan ngayon ay ang mga kontemporaryong issue ng daigdig.
Mga kontemporaryong isyu ng daigdig. Para sa ating layunin, ang mga mag-aaral ay inaasahang natutukoy ang iba't ibang uri ng kontemporaryong isyu. Nasusuri ang iba't ibang katangian ng isyung pampolitika, pangkabuhayan at pangkalikasan. Napahahalagahan ang pag-aaral ng mga kontemporaryong isyu sa paglutas ng mga napapanahong isyu sa lipunan. Para naman sa ating gawain two na pinamagatang Talakayanan ng Kaalaman, narito ang ating panuto. Suriin ang mga sumusunod na larawan ng iba't ibang balita. Alamin kung ito ay maituturing na isyung pampolitika, pangkabuhayan o pangkalikasan. Para sa ating unang larawan, ano sa tingin nyo ito, class? Ito ay pangkalikasan. At sa ikalawang larawan naman, class, may ideya ba kayo? Ito ay pampolitika. At para naman sa ating huling larawan, may ideya ba kayo dito, class? Ito ay pangkabuhayan.
Ano nga ba ang kontemporaryong isyu? Ang kontemporaryong isyu ay tumutukoy sa mga isyu, problema o usapin na kasalukuyang nangyayari o may kinalaman sa kasalukuyang panahon. Ito ay mga usapin na may malalim na epekto sa lipunan, ekonomiya, politika at kultura, at patuloy na tinatalakay o pinag-uusapan sa mga kasalukuyang panahon.
O maaaring ito ay class ay naganap o umiral sa nakalipas na panahon, ngunit nananatiling litaw ang epekto nito sa kasalukuyan. Ito ay pinag-uusapan at nagdudulot ng malawakang epekto na maaaring positibo o negatibo sa buhay ng mga tao sa lipunan. Ngayon ay magkakaroon kayo ng gawain. Ito ay ang saliksikin. Mahati ang klase sa tatlong pangkat. Pipili ang bawat pangkat ng isang uri ng kontemporaryong isyu na kanilang sasaliksikin. Narito ang mga sumusunod na gabay na tanong. Una, ano ang napiling issue? Pampulitika, pangkabuhayan o pangkalikasan? Pangalawa, magbigay ng mga halimbawa ng napiling issue. Ang napili ng unang pangkat ay ang isyung pampulitika. Ang mga isyung pampulitika ay tumutukoy sa mga problema o usapin na may kinalaman sa pamamahala, mga patakaran at mga ugnayan ng mga institusyon sa gobyerno. Kadalasan, ang mga isyung ito ay may epekto sa, kala- sa kalayaan, karapatan at kapakanan ng mga mamamayan. Ito din ay tumutukoy sa mga paksang may kinalaman sa mga teorya o sa mismong pamamalakad sa gobyerno at iba pa. Mga halimbawa ng isyung pampulitika, terorismo. Ang terorismo ay isang uri ng karaha- karahasan na ginagamit upang maghasik ng takot, magtamo ng pampulitikang layunin o magbigay ng mensahe sa pamamagitan ng marahas na paraan. Sa mga nakaraang taon, naging isang malaking isyu ang terorismo sa iba't ibang bahagi ng mundo, kabilang na ang Pilipinas, kung saan ang mga teroristang grupo tulad ng Abu Sayyaf at Maute Group ay nagdulot ng mga pag-atake at kaguluhan. Ang terorismo ay nagiging sanhi ng pagkasira ng mga komunidad at naglagay sa panganib sa buhay at seguridad ng mga tao. At ang pagtutok sa demokrasya at karapatang pantao. Sa iba't ibang bansa, kabilang ng Pilipinas, may mga isyu tungkol sa paglabag sa mga karapatang pantao, mga pagkilos ng pamahalaan na naglalayong pabagsakin ang mga karapatang demokratiko at ang kakulangan sa transparency at accountability sa pamahalaan.
Para sa pangkat two ay ang isyung pangkabuhayan. Ang mga isyung pangkabuhayan ay tumutukoy sa mga problema o usapin na may kinalaman sa ekonomiya ng isang bansa, tulad ng kalagayan sa trabaho, pag-unlad ng negosyo at distribusyon ng yaman. May mga halimbawa ang isyung pangkabuhayan. Una, ang Global Financial Crisis. Ang Global Financial Crisis na nagsimula noong two thousand seven at two thousand eight ay isang malawakang krisis sa ekonomiya na nagdudulot ng malawakang epekto sa mga bansa sa buong mundo.
Kasama na rito ang pagkabangkarote ng mga malalaking bangko, mataas na unemployment rate at ang pagbabago sa, sa mga sistema ng pananalapi. Bagamat nagsimula ito sa Estados Unidos, ang epekto nito ay nararamdaman sa mga ekonomiya ng ibang bansa, kabilang na ang Pilipinas, na nagdulot ng pagbaba ng ekonomiya at paghihirap ng mga tao. At ang pangalawang halimbawa ay ang poverty and income inequality. Ang hindi pantay na distribution ng yaman at oportunidad ay patuloy na issue sa maraming bansa. Sa Pilipinas, halimbawa, may malaking agwat sa pagitan ng mayayaman at mahihirap, at ito ay nakakaapekto sa kalidad ng buhay ng milyon-milyong tao. Ang mataas na antas ng kahirapan ay nagiging sanhi ng kakulangan sa edukasyon, kalusugan at iba pang serbisyong panlipunan. At ang panghuling halimbawa ay ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Isa ring issue sa maraming bansa ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin tulad ng pagkain, langis at iba pang pangunahing pangangailangan. Ang pagtaas ng infl- inflation ay nagpapahirap sa mga tao, lalo na ang mga nasa sektor na mahihirap. Sa pangkatri ay ang isyung pangkalikasan. Ang isyung pangkalikasan ay tumutukoy sa mga problema o usapin na may kinalaman sa kalikasan at ang epekto ng mga gawaing tao sa ating bansa. At ang halimbawa ng isyung pangkalikasan ay ang climate change. Ang pagbabago ng klima ay isang isyung pangkalikasan na may global na epekto. Ang mga sanhi nito ay ang mataas na emisyon ng greenhouse gases mula sa industriya, transportasyon at iba pang mga aktibidad ng tao. Ang epekto ng climate change ay makikita sa mga natural na kalamidad tulad ng malalakas na bagyo, pagbaha, tagtuyot at iba pang sakuna. Ang Pilipinas ay isa sa mga bansang madalas tamaan ng mga kalamidad dahil dito. Ito rin ay nagdudulot ng pagkawala ng mga likas na yaman at pagbabago sa mga ekosistema.
Ang halimbawa ng mga isyung pangkalikasan ay ang pagkasira ng mga ecosystem, deforestation, marine or pollution. Ang ilegal na pagtotroso, pagmimina at iba pang gawain nakakasira sa kalikasan ay nagpapalala sa mga problemang pangkalikasan. Halimbawa, ang pagputol ng mga puno ay nagdudulot ng pagbaha at soil erosion, habang ang pollution sa dagat ay nakakasama sa mga yamang dagat at mga komunidad sa komunidad na umaasa dito para sa kanilang kabuhayan.
Kahalagahan ng pag-aaral ng mga isyung ito. Ang mga isyung pampulitika, pangkabuhayan at pangkalikasan ay may direktang epekto sa ating buhay at sa kinabukasan ng susunod na henerasyon. Ang pagkakaroon ng tamang kaalaman at pag-unawa sa mga isyung ito ay mahalaga upang makagawa tayo ng mga hakbang upang mapabuti ang ating lipunan at mundo. Sa pamamagitan ng edukasyon at aktibong pakikilahok, maaari nating mapabuti ang ating kalagayan at matulungan upang harapin ang mga hamong ito.